Alright, good morning mga kalagalag. For today's video is uh, charity ride na naman siyempre. Support tayo sa isang riders group na humingi ng suporta para sa kanilang beneficiary.
Wow.
So, susuporta natin guys, punta tayo sa Naic Cavite. Ayan, Naic Cavite po ang ating ruta. Nag-imbita ang Poverty Riders Club. So tara guys, uh, sama-sama tayo ulit para sa isang taong nangangailangan. So siyempre nga pala guys, kasama ko siyempre ulit ang aking O B R na laging nakasuporta sa aking advokasya. Maraming maraming salamat kasi siya ang tagabayad ko ng gas. So hindi tayo makakatakbo kung wala si O B R na sumusuporta. Sigurado ako na hihingi ng kapalit ito. Nasaan na ba tayo? Google, nasaan na tayo? Ayun, kaliwa daw tayo. Governors. Ayun. Kakaliwa tayo dito, sabi ni Google, sa Governor's Drive. Nasa Sabang na tayo, Naic, Cavite. Shout out! Ayan. Thank you. Dito ba? Muntik na. Kasi yung marshal mo doon, hindi naka-uniform. So, di ma-identify kung marshal.
Galing ako doon eh. Wala kasi kaming
Oo, sa, doon sa may highway.
Oh, dito lang kasi.
Ah, sige, diretso na to. May ano naman dyan?
Clubhouse po, diretso kay rampa ng clubhouse sa ano sa may court parking.
Ah, sige, thank you. Pasinaya Homes. Alright guys, so nandito na tayo sa ano, nandito na tayo sa event ng Poverty Riders. Mainit. Hindi naman to. So yung guys, uh, dito na kami ngayon sa, ayan, dito sa charity ni Poverty Riders Club. Ang dami na nila. Ayan guys, ayan, kasama ko yung aking O P R. So magre-register lang tayo. Shout out sa mga tropa natin, mga riders. Magre-register lang po. Ma'am.
So guys, wala yung beneficiary. Nasa hospital siguro. So ang beneficiary nito ay lima. Lima ang kanilang beneficiary. Marami ito.
Kalagalag na Rider, shout out from Batangas.
Yun. Si Mel Motovlog at si Joker.
Shoutout din po pala sa ano sa Decaladad Clothing N C R.
Ah, may mic. Yo, shout out Mel Motovlog, tsaka sa lahat ng followers natin. Oh, support na rin si Kuya, support nyo rin si Kuya, guys.
Na ito yung ating mga beneficiary. Si Mary Jane Pineda, twenty-seven years old, diagnosed uh, bone cancer. Ayan. So si, ayan po, yung si Helen Sebastian, fifty-four years old. Kidney failure naman. At si Jenica Lapos, sixteen years old. Gadores, fifty years old. Annalisa Pelayo Sali, fifty years old. So lima po yung beneficiary natin ngayon na sinusuportahan. So maraming maraming salamat sa mga riders community, riders, buong riders community. Ayan, na nagsama-sama para sa charity ni Poverty Riders Club na silang nanguna para maisasakatuparan ang event na ito para sa limang beneficiary natin. So maraming maraming salamat sa Riders Club natin. Ayan, na napakarami nito na sumusuporta sa ng ating beneficiary. So, yun guys, mga kalagalag, tapos na tayo sa ating charity support sa Poverty Riders Club dito sa Naic, Cavite. So, pabalik na tayo mga kalagalag. Maraming maraming salamat sa pag-imbita ng Poverty Riders Club at mga nakasama natin sa event na iba't ibang riders community o iba't ibang riders club na sumuporta sa ating beneficiary. So, lima yung ating beneficiary doon. So, maraming maraming salamat, uh, Poverty, sa inyong pangunguna para bigyan ng pansin, tulong ang ating limang beneficiary. Kung hindi dahil sa inyo, siyempre, hindi mangyayari yan kung hindi dahil sa inyong pangunguna. Maraming maraming salamat, Poverty Riders Club. So, maraming maraming salamat din kay Ma'am Lia Escolar na kasama ko ngayon na sumuport sa charity event. At Bano T V, shout out idol. Maraming maraming salamat. At siyempre, Joker Motovlog, shout out. At kay Mel Motovlog, shout out sa iyo idol. Maraming salamat.
Alright, so maraming maraming salamat guys. Kita-kita tayo sa mga susunod na uh, charity event. Kita-kita tayo. Alright, ride safe everyone. Hanggang dito na lang. May salamat. Bye-bye. Peace out.